So ayan guys, malapit na mapuno yung ating uh, sinasakyan. Ayan. May mga life jacket din sila. Ayan. So maraming tao. Ayan guys. Ayan, punta tayo dito sa likod. Ah, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo sa likod. Ayan guys. Oh, wow. Ayan. May rainbow tayong nakikita guys. Ayan. Ito ang terminal ng uh, ating uh, sinakyan. Papuntang Guimaras. Ayan. So medyo malabo ng konti, no? Ayan. Saka medyo madilim na, mahapon na kasi. Ayan yung rainbow guys, no? Ayan, ang, ang ganda tingnan. Ayan. Oo, diba? So, ayan yung ibang ano, mga sakayan, Jordan. Oo. So, so ayan guys, paalis na yung ating uh, sinasakyan, no? Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. May dumating galing Jordan. Ayan, Jordan. So, bibiyahe din yan guys, papuntang Jordan. Galing din ng Jordan yun.
Lain
Ayan.
still body still body.
Ayan guys, atras na tayo. Ayan, may kasama din ako sa labas. Ayan yung mga tao. So, lumabas muna ako. Ayan. So, ayan guys. Alis na tayo. Oh. Wow. Oo. Pero ano lang, saglit lang, mga twenty minutes, nandun na tayo sa Guimaras, Jordan. No? So, uh, ito na guys, larga na tayo. Ayun. Doon tayo, yun ang pinanggalingan natin. Ayan, City Mall. Ayan. Oh, di ba? Mabilis lang. So, mamaya-maya, ah, uh, nandun na tayo sa Jordan, mga twenty minutes, no? So, ayan guys. Medyo mabilis yung ating sinasakyan, no? Oo. O, di ba?
Ayan. Wow. So, ang sarap magbiyahe, guys. <laughs> Punta tayo Guimaras. So, ayun. May second floor din doon sa taas. Pwede rin tayong umakyat doon mamaya. So, ayun guys, papalayo na tayo. Ayun. Nandun yung bandang silangan. Ayun. No? Sarap pagmasdan ng ano. Sarap pagmasdan ng tubig. Ayun. Ayun yung Guimaras. No? Oh, sabi ko sa inyo, oh. <laughs> Oh, di ba? Ayan. So hapon na kasi, no? Mag-alas sais na, so madilim-dilim na kaya medyo malabo. Oh, guys, no? Ayan. Oo. Malapit lang yung Guimaras sa Iloilo. Mga twenty minutes na yun. Ayun siya, ayun. Oh, di ba? So nandito naman ako. Oh, di ba? <laughs> Oh, ayos ba? Ayos. Ang sarap pagmasdan yung ano ng to, ang uh, dagat, no? Ang sarap pagmasdan. Ayun. So guys, babalik na tayo sa ating upuan. Ito yung aking inuupuan. Ayan. Pumunta tayo dito sa pinakamataas, no? Ayan. Ayun, shout out kay Sir. <laughs> Ayun guys. Ayan, nandito na tayo sa pinakatuktok, no? Kaya ayun yung yun, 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 guys. Guys, ayun yung pinaka ano ng Guimaras, no? So, yun ang pupuntahan natin, no? So, ayan. So, ang ganda ng isla ng Guimaras, ng Iloilo, no? So, ayan. Ayan, nandito tayo. Nandun yung pinaka ano sa Iloilo. Yun ang pinanggalingan natin. Yun doon. Oh. So, ayun. Yan, ito ang sinakyan natin papuntang Jordan. Oh, ayun, di ba? Nakikita nyo yun, guys. Yung Guimaras. Ayun. Ayun yung sa bundok, Guimaras. Oh, di ba? Ayan, malapit na tayo.
Yan ang pinaka ano nila, palatandaan nila sa bundok, yung Guimaras na yan. Pag nakarating ka ng Guimaras, ayan. So medyo malayo-layo yun, pupuntahan yun. Dito, ayan. So yun nga guys, no. Uh, inurasan ko yung ano, pagpunta natin. Mga twenty minutes nga, no? So ayun. Oh, di ba? Ayun. Oh. Ayan yung pinakadagat. So malapit na tayo. Ayan, may bangka din, oh. May bangka din guys, oh. Yun. Yun. So guys, no, sa pumunta ako ng Guimaras kasi may po uh, may titingnan ako na ano na mga pwesto. Baka sakaling makakuha tayo ng pwesto doon. So yun guys, no. Yun ang ating sadya sa Guimaras. Oo. Ayan, may papasalubong, may papasalubong tayong ano, uh, isang uh, ferry boat, no? Galing Jordan papuntang Iloilo yan. Yun, di ba? Oh. Yan, di ba? Nandito ako sa pinakamataas ng ano, yung dinaanan namin kanina, ito. Oh, so nandito ako. Oh, di ba? Yun. <laughs> Yan lang. Sa likod. Oh. Okay yan. Ayun. So yan ang galing Jordan. So ayan, malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. <laughs> Ayan, yung Guimaras Port. Oh, dito sa may uh, Jordan. Oh, dalawa kasi yung port dito, uh, isang Jordan at saka isang uh, isang anong tawag dito? Buena Vista. Oo. Yung Buena Vista yan doon doon guys, di ba? Ayun yung Guimaras na ano, nandun yung Buena Vista. Oo, yun oh, Buena Vista. Oh, ang pupuntahan natin ay uh, Jordan. Wow, madilim na kasi. Ayan. Maulap, maulap na kasi. So, pasensya na. Ayan. Hayaan nyo, pagbalik ko ng Iloilo. <laughs> Ah, uh, tsitsimpuhan kong uh, tanghali or umaga, no? Basta wag lang hapon kasi madilim nga, di ba? Oo. So ayun guys, malapit na tayo. Wow. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan. Kung ano ng alon.
Yan. Yan yung mga pasahero. Marami. Up and down yung pasahero. Yun sa banda doon. Up and down. Oh, maganda nga. Safety naman sumakay dito. Ah. Ayan, malapit na talaga. Oo, malapit na. Wow. I'm coming, Gi- Guimaras, Jordan.
Vlog ka, sir?
Yes.
Ano vlog ka, sir?
Oh, yes, sir. Shout out.
Uh,
<laughs> Shout out sa... Yo, shout out. Ano mo, sir? Sige lang.
nandyan, nandyan.
<laughs> Oo, ayun. Okay. Wow.
Sino wala, sir? May follow ko lang, sir.
John Mix Vlog.
John Mex.
Vlog, oo. <laughs> Oh, thank you. Oh. Ayan.
John, sir, nga G O N.
G G H U N.
G H.
Oo, U N. Ayun. Okay, sige, shout out po kayo.
Sir, very twelve.
Ferry twelve?
Very twelve.
Oh, ayan. Sige, shout out uh, sa taga Jordan Ferry twelve. Ayan. <laughs> Nice. Oh, sige. Shout out kay Baldo. Ayun si Baldo. Ayun si Baldo.
Baldo.
Ayan, nice naman. <laughs> Okay, oh. Ayan guys, nagpa-shout out sila, no? Ayan, sana. Uh, ito si Jojo. Ayan.
Eh.
Ayan, ayun. So guys, nandito na tayo, no? Ayan.
Kaya tayo dalang gina.
Wow, nandito na tayo. Ayan, sa port ng Jordan. Ayan.
Oh, single mamo, shout out tayo.
<laughs> So ayan guys, no, papalabas na tayo.
Shout out ko sa single mom sa Super Six.
Ayan. Ayun, so single dad. Shout out! Wow! <laughs> Oh, nakapokus. Okay guys, nandito na tayo. So ayan. Ayan, inayos na yung ating uh, ano. Ay, <laughs> dumadala. <laughs> Ayan, inaayos pa yung ating uh, dadaanan. Ayan. Ayan, thank you. Ay. Ayun.
Sige, sir.
Guys, thank you. Wow. Okay. So, nandito na tayo guys. Ha? Ito yung Guimaras, ano. Ayan, nandito na tayo. Ito ang aking Paraan Bukid.
Kuan na dira o balaan bukid. Balaan.
Ah, Balaan. Ah. So, ito yung terminal ng Jordan guys, no? So, ayan. Thank you, thank you so much for watching guys.